So maya maya, no, uh, mawawala na ito sila lahat, no, habang uh, ano, uh, kasi mainit na mainit na dito maya maya, no. Ayan. Uh, yan po, no, dito sa may Divisoria, klase-klase ring uh, nakikita natin dito na ginagawa ng uh, mga ano dito. Uh, kagaya nito mga kabataan na ito. Ayan. Ayan, ito mga kabataan na ito, yan, oh. So, tulog na tulog yung iba. Uh, yeah. No. So, itong uh, bulto ng uh, basura na ito, uh, ano na yan, no? Uh, sakto lang dyan sa dump truck. Mapupuno na rin nila yan. So, pagmasdan ninyo, no, mga kababayan, ito yung mga unang-una mga problema na kakaharapin ng uh, uh, ano, pagbabalik ni Yorme, no? Uh, uh, ito mga reject na nasaging, uh, pero may mapapakinabangan pa. Para marami pa, sir, makukuha dyan, no? Yan, no? Sayang yan. Pwede pa yan. Hindi pa marumi yan. Ano?
Bulok lang yung kalahati.
Ah, may ano na.
Bulok yung kalahati.
Baka sa ilalim mayroon pa. Dito, oh, mga bago pa, oh. Yan. Ah, kinukuha ni nanay yung uh, pwede pang uh, mapakinabangan dito. Ayan. Ah, ano ito? Kahon-kahon nila itinapon dito siguro. Oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, no? Parang uh, no, ganito po yung uh, kanilang pag-uugas dito. Ayan.
Ah, sisimutin nila yung uh, ano na ito, yung natira, no. Uh, ikakarga dito sa malaking dump truck na ito. Uh, ito yung uh, mga ano, no, D P S natin. So shout out sa mga kababayan natin, no, uh, na ano, uh, D P S. So sila po yung uh, nangangalaga dito ng uh, ano, uh, paglilinis, no. Uh, araw-araw na itong uh, ginagawa nila ito. Yan, yung uh, part two, sa kabila na naman tayo, no? Nandito na naman yung uh, nag uh, ano, itong uh, D R R M C kung saan at uh, dito sila sa kabila, no. Kabuild up na yung uh, ano diyan, uh, traffic, no, dahil uh, um, papasok na yung uh, rush hour, no. Yan. So sa dumi na ito, no, kailangan talagang hugasan yan. So ayon kay sir, no, dati tinututukan sila ng uh, ano, binabantayan sila ng mga pulis kasi may nag-a-assist sa kanila kaya maganda yung uh, paglilinis nila. Uh, kaya ngayon, no, uh, hindi na sila ano, uh, ini-escortan ng pulis. Uh, kaya medyo ano na, no, walang uh, ano, pero tuloy pa rin yung uh, kanilang ginagawa. Ayan. Oh, marami-rami pang tubig yung uh, laman ng truck nila. Uh.
So ito yung nagiging uh, ano niya, no, itsura. Nauhugasan siya bahagya, no? Kasi ganoon naman, paulit-ulit lang to. Uh, dating ng uh, mga biyahero, mag uh, ano na naman, no? Maglalatag na naman. Pero panibagong uh, dumi na yon. Ah, no? Tanggal ang libag. Ano? Oh. Oh, yan, no. Wala nang tubig, sir. Ah, so nandito na.
Ay, pa rin namin bibili, puro basura, tinan mo.
<laughs> Ah, hindi pa pala naubos, sir.
Oo.
Ano? Oh. Kaya medyo nahirapan kayo.
Pero basta papanain namin yan pagka na, na uh, linis na yan.
Oo.
Kasi pag binira mo rin, kakalat lang yan.
Oh, kakalat yan. Oh. Imbis na naipon na, kakalat uli.
Ah, gagalitan ka rin.
<laughs> Yan po, no? At uh, hanggang dito lang umabot yung uh, tubig, no? Uh, salamat, sir. Salamat. No? Ito yung uh, ano, uh, mga pamala dito sa ano, sila yung nagbubumba dito. So araw-arawin na lang daw nila ito. Yan. Yan po, yung nakuha natin sa kanila. Maraming salamat po, maraming salamat. Uh, good morning.